Hello mga guys, so ngayon i-remind ko muna kayo ng verse sa gospel na John 8:44 na ang diablo ay ang ama ng kasinungalingan. So, ngayon ipapakita natin kung gaano kasinungaling itong mga defensor ng Seventh Day Adventist. Kung paano nila lagyan ng mali at kasinungalingang subtitles ang sinasabi ni Pope Francis para ipagtanggol lamang ang kanilang pagsamba sa Sabado. So, ito. Panoorin natin ang video kung gaano kasinungaling ang member at defensor ng Seventh Day Adventist.
Quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare.
So karon ibaw jud ko nga mo kisi-kisi mo. So karon mga CFD, tubagan ninyo ni inyong Pope. Kini mo klarong referensya, dili kay kinuha lang sa Google ya human. Kini kay Pope gyud ninyo mo na istorya. Kunya supaka ninyo na inyong Pope ha.
Sabi niya, matataranta daw ngayon ang mga CFD dahil si Pope Francis na daw mismo yung nagsabi na Sabado daw dapat yung pagsamba at araw ng pamamahinga at hindi Sunday. So, tama ba ang subtitles sa video na pinakita niya? So ngayon, sino ngayon ang lalabas na sinungaling at mga anak ng diablo? Pakita natin yung tunay na translation sa video ni Pope Francis.
Sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare. Ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi. E lì hanno trovato qualcosa più.
Okay, pero shout out na rin sa gumawa ng video na yon na si Jojo Montecalvo. Salamat at pinatunayan mo kung gaano kasinungaling o paano kayo tinuruan ng kasinungalingan sa sekta niyong Seventh Day Adventist. Dahil ang katotohanan ay nandun lamang sa iisang iglesia na haligi at suhay ng katotohanan. Yan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. At God bless sa ating lahat.